Ang sabi po kasi ng Rome Statute na ang isang bansa ay pwedeng tumiwalag sa Rome Statute, kagaya po ng ginawa ng Pilipinas.
Mhm.
Pwede naman po, wala naman pong problema. Kaya lang, ang nilagdaan po ng Pilipinas, sinang-ayunan ng gobyerno ng Pilipinas na kung sila ay titiwalag, hindi po maapektuhan ang mga krimen na ginanap bago maging epektibo ang pagtitiwalag.
Obligasyon. Mhm. Tama.
Iyan po ay commitment na ginawa ng gobyerno ng Republika ng Pilipinas na kahit tumiwalag ay hindi pa rin po ibig sabihin yan wala nang responsibilidad ang gobyerno na makipag-cooperate o tulungan ang I C C sa mga crime against humanity before March twenty nineteen.
Mm. Tama.
Ang I C C creation po yan ng Rome Statute.
Under the Rome Statute, we have Article one two seven. A state shall not be discharged by reason of its withdrawal from the obligations arising from this statute while it was a party to the statute.
Tagalogin natin.
Ah.
Isang estado ay hindi makakatiwalag sa pamamagitan lamang ng pag-alis sa statute na to sa kanilang mga obligasyon habang sila ay partido ng statute na yan.
Mm-mm. Obligasyon? Yes. Its withdrawal shall not affect any cooperation with the court in connection with criminal investigations and proceedings in relation to which the withdrawing state had a duty to cooperate and which were commenced prior to the date on which the withdrawal became effective.
So, ibig sabihin mo, Attorney Jen, nung tayo ay naging sakop ng I C C, meron tayong commitment. At ang commitment na yan ay, ayon sa one two seven, kahit na tayo'y tumiwalag, ay lahat ng mga crime against humanity before na tayo ay tumiwalag ay pwede pa rin dinggin ng International Criminal Court. Kailan tayo umalis? Naging epektibo ang pag-aalis natin noong March twenty nineteen. Sa kaso po ni Cayetano versus Pangilinan,
Ang sabi po ng Korte Suprema doon, kahit na hindi na tayo miyembro ng I C C, ang I C C ay mayroon pa ring jurisdiction doon sa mga alleged na krimen na ginawa from November twenty eleven up to March seventeenth, twenty nineteen. Klarong-klaro, kahit hindi na miyembro ang Pilipinas ng I C C, sabi ng Pangilinan versus Cayetano, hindi nito maaapektuhan ang mga responsibilidad at liabilities ng mga tao doon sa mga alleged na kinumit na krimen from twenty eleven to March seventeenth, twenty nineteen.
tat-, tatanungin